And then kinuha na ako ng isang T V network. Nasa T V network na yun, mga acting workshop, hosting workshop, ganun ko raw mag-English. Pero yung mga kasamahan ko, na dating background ko lang sa mga commercial sa extra na hindi nakukuha ako, laging bida. Laging sinasabi, di ako marunong umarte, para ako robot, tigas na mukha ko, ang pangit ko daw, pangit ng katawan ko. Um, bumalik na raw ako sa Iran. <laughs> And then, sumikat tayo, nag-Amir of Rap. Daming rapper na nanlalait, pogi raw ako, hindi raw ako bagay na rapper. English yung social daw yung rap ko, pang international. Yung talagang pinuput down ako. And then, nung may mga kagrupo na ako, sinasabi nila, bakit ka na sa grupo? Wala ka naman, puro ka lang katawan. Ganyan, ganyan. Samantalang ang dami ko ng award, gold, platinum sa mga music, artist of the year. And then, yun, hanggang sa ngayon. And then ngayon, nakakatuwa kasi pinupuri niyo yung itsura ko dati. Yung mga movies ko, yung mga body of work ko, ang galing ko umarte, ganyan. Samantalang dati, ang narinig ko panay live, kaya na-appreciate ko kayo lahat. Maraming maraming salamat. Thank you po. Thank